Hi everyone! Welcome back sa ating channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para palagi ka updated sa ating mga video. Dahil December one ngayon, mag-i-start na po ako ng routine, everyday kong routine vlog. So ayun, so mula December one hanggang thirty, ipopost ko po sa aking YouTube channel everyday kung ano ang aking ginagawa. So abangan nyo, excited na ka! So ang gagawin natin ngayon, puro random to kung ano mga mapupuntahan kong lugar today. Buong araw to to. Gabi-gabi ko po siyang i-upload sa ating YouTube account para um, exciting naman kayo. So I will having breakfast. I-share ko lang po sa inyo, mahilig po talaga ako kumain ng saging every morning. So ayun po yung uh, routine ko, breakfast routine, breakfast food, saka with milk. So ayun lang po, sapat na po, tama na po, pero ang lalaki ng banana. Mm. Yun lang, keep on watching everyone. Palabas na tayo dahil aalis na tayo. Mag, mag, aray ko, ah, maghahanap tayo ng gagawin today. So ayan. So ayun mga kawander, nandito ako sa aming hometown, Malinao, at dito ako sa bahay ng auntie ko. Pula no? Bawal dyan manguha ng bulaklak. Kapuda-puda man mo manguha ng buyak. Pero Ginoo ko. Sa naman eh. Alam kong plantitas ka, pero wag ganyan. So ayan, happy December everyone. Happy December one! So ayan, may everyday routine vlog na tayo ngayon gagawin natin. Laban vlog natin today ay ito nga pong uh, tinatawag na Queen of the Night. So ang ganda ng bulaklak, oh, grabe oh.
Adis ka yung dapat, Noy.
Kailan pa ito mamumulaklak ulit? Ay, kada full moon si Ja? Pero kasi ang totoo daw na Queen of the Time na, so nandito ako sa hometown namin para makikain, para makalibre din. <laughs> Makikain, nandun sila sa likod. So, makikijoin tayo doon sa kanila na pastor. So, ayan, thank you so much na nag-prepare today. Oh, oh, oh. Ayan, so then,
Ang mga kuan ra man eh.
so ayan,
Mga driver.
Kamu nay.
Sige.
kainan.
Putod na akong klamong ito nay.
Ala provincial, you know, ganon.
Punuan.
Ganon talaga. Sa nila pagkaon, sa nila kaina pamangkaw, suri-suri pamangkaw kuan. Nasa Luneta Park. Guys, bumili ako ng Coke today kasi kakakain nga kami. Chor. Ayan, te, bayad ko, te. Barbie na gwapa. Kiss mama. Mm, kiss mama. Mm, grabe ka gwapa. Grabe na anak. Hmm? Hmm? Pag kumakain po ako dito sa amin, naguhugas naman po ako ng plato. So, ayan, hugas tayo. Hugas tira si Barbie. Pero laban lang, oy. Ganun talaga ang buhay. Ayun, may bibisitahan akong kaibigan. Pupunta ako dun sa friend ko, pero may nakita ako ditong nagagawa ng coconut. So excited. Ang, ang ganda naman tingnan niya.
Ano, ta titingin lang ako sa mga kwan mo. Ato ko na Gina Joy. Mukadto na ko mangumusta sa ila. Mangumusta god ay. Naman na, sana all. Ganda nito. Okay kayo. Laban. Ayan guys. Fuck! Pansin nyo mga ka-wonder, ito po yung kinabubuhayan din isa dito sa isla ng Siargao. Nung hindi pa uso yung mga tourist na katulad ng turista na <laughs> pumupunta sa isla ng Siargao. So ayan po yung uh, ginagawa. Eh mapapansin mo po sa likod ko, ayan. So nagko, uh, nag, tinatanggal niya yung coconut ng shells. Tapos ayan, binibenta po. Ayan, puro po yung coconut. Ganda, diba? At yung paligid natin, puro coconut! Ang ganda, ganda! Okay kayo! Saan naman eh? Puro coconut eh. Hmm, di ba? Yun pa, oh. Ah. Laban. Plus paligid natin. Wow, pak na pak. Grabe, no? Ang ganda tingnan. Grabe, ang ganda ng uwi na ako. So, pupunta muna ako sa friend ko. So, ayan, tapos na ako doon. Ano din? Ayan po. Ang hirap maglakad-lakad lang. Ang ganda. Ang ganda ng araw. Fuck. Oy! Oh my God. May lasing, guys. Muntik ako dun, ha. Katakot may lasing, guys. Hinabol ako. Ayun po sa likod natin, pansinin nyo. Lasing po. Ay! <laughs> Lasing pa more. I feel you. I'm always like that. Char! Paligid natin dito. Grabe. Ang ganda. So, ayun yung mga tropa natin. Hi! Hi, December one. What's na naman eh? Bakit nagtakbuhan kayo? Gina Joy! Huwag ka tumakbo! Hey! Ano ba? Ayaw niyo sa vlog ko? Meron akong childhood friend na buntis siya. Tapos, anong nangyari nito? Magna nine months or mag, magna nine months na hindi niya pa napahilot yung tiyan niya. So, as a friend, inoperan ko siya na ako na lang, I pay for you para mapahilot ka. Pero ayaw niya, ayaw niyang pumayag, ewan ko dun. Sobrang nasad lang ako kasi ayaw niya. Inoperan ko na kasi iniintindi ko rin dahil buntis nga siya, yung bata. Ay, ang hirap tan. Ang hirap kaya ganun. Dapat ako na lang naging babae para ako na lang magbuntis, hindi, no. Gusto ko lang tumulong kasi uh, deserve naman niya pong tulungan. Pero ayaw niya po ng tulong ko. Kawawa naman si friend ko. Yun, ipagpipray ko na lang kita. Hmm. Yun lang. Aray, ginoo ko bang kakatakot man itong akyatan natin. Kasi mawagsak ini. Aray, ginoo ko, Mariusip. Aray, Mariusip. Wow. Parang ang rupok na ito ha. Makyat po tayo dito. So ayan, we're here at the top of the church. Ganda. Wow, ang laki. May nakita akong banana dito. Kakain bago ko uwi ng jail. Kain muna ako.
Mmm. Mmm, sarap! Snack time, snack time, snack time dahil may trabaho dito sa simbahan namin. Ayan, nag-i-snack na sila. Mag-i-snack. Sige na, stop. Ah, ang bigat. Ah, ang bigat. Ang bigat.
So today, papasok tayo sa barangay kasi may kukunin akong papers.
Sa may barangay Malinaw. T L B? Ay. Hello, Marjo na buntag. Ama na dyan na buntag hapon natin makuha yung aking I D. Hmm, wala pa may I D ako. So, ayan, busy pa po. Pinaka-famous natin dito na <laughs> sa barangay. Ano, kukunin ko na? Meron na ako?
Yes.
Oy, thank you. Thank you so much. Ayan guys, nakuha ko na siya. Tara! Meron na ako, nakuha ko na. Okay kaya. Nakuha na natin. Yung mga ka-wonder, galing po ako nagala. So, ayan, init na init ako. Maliligo na ako bago ako lalabas ulit para kakain ngayong gabi. And it's end time. Ayan. Wala lang sunset. Walang sunset ngayon darating. So, ewan ko kung anong gagawin natin. So, yun lang.
Dito
Dito tayo ngayon sa Boulevard to watch the sunset. Ayan. Grabe nga loob ko. Ano po, papansin niyo po doon na part. Guys, uh, yun po yung araw ko today. So, ayan. Tingin-tingin din tayo minsan ng sunset alone. Dahil sanay na po ako mag-isa. Always mag-isa. <laughs> Mag-isa talaga. Hindi naman. Parang, um, maybe soon <laughs> kung may majowa na. <laughs> May darating na jowa. So, ayan. Ang ganda ng sunset. In love. Oh, yeah. Oh, yeah. Ang ganda. Ganda, nakaka-in love. Ang ganda sana ng bridge na yun, but putol siya na. So, pagabi na po talaga. Pagabi na. Ayan. Charang! May light. Ang cute. Oh, ang ganda ng sunset. Grabe, ang saya. Yan po yung market namin. Having breakfast, <laughs> having breakfast, having dinner tonight. So, ayan yung ulam ko. Dalawang klase. Pak! Sige na. One rice.
Sa bahay, kakain muna tayo dito sa karinderya kasi ito talaga yung
Routine ko talaga everyday. Pag wala ako kasama yung mga tropa kong pastor, char, ganan. So, ayun guys. Let's eat. Bago tayo umuwi talaga. Ayan, nag-order po ako. Ay, aray, nasayang na. Ah, ayan po. Dinner lang muna po tayo dito sa karinderya. One of my favorite karinderya. So, ayan guys. This is my daily vlog ni Barbie Neyney Wander ngayong December.
ang sarap ng kain.
Um. Mm. Mm.
Mga kagawander, kakauwi ko lang dito sa bahay at gabi na at tutulog na tayo. Pero bago dyan, maglalagay muna tayo ng ating uh, idol na product. Ayan po. Ayan po sila, yung uh, official, um, para mawala yung pimples natin, pinaka-importante. So ayan po, hanggang nandito si Neyney Wander. Everyday ko pong mag- mag-upload na po sa aking YouTube channel. Abangan nyo po ang aking mga video. And yun lang po. Salamat po sa pag-support sa aking YouTube channel. Neyney Wander. Good night everyone.